Kapit yan, putulan ng konti yan. Kakapit pa rin yan, mahaba pa yung tira.
Yeah.
Sana kanina pa pinutol. Kasi ito, na ano na to eh, oh. Na-deform na yan, oh.
Dapat gina mo one by.
Deform na yan eh. Oh, kitang-kita deform na yan, oh. Sana kanina pa pinutol yung kanina na yan.
Di ba dapat di mo lang to ginalaw, bay? Kasi ang may tama kasi niya, yung starter motor. Kasi
Hindi na pwedeng ibalik ito, sira na to eh.
Ori, pag may sira kasi starter motor, pag i-kick mo pa rin, kasi sira na to eh.
Ingay ito. Oh, ingay.
Eh, kahit i-kick mo yan, tutunog pa rin to.
Ito.
Ang gawin talaga ito, bay. Ipa-trade nyo talaga to.
Pa-trade niyo.
Dali nyo doon. I-ano nyo doon.
Eh, ilagay tayo.
Oo. Doon sa machine shop. Ipaano mo talaga sa machine shop to. Kasi pag dito sa machine shop, mayroon lang pang trade yan. Yung nut dapat. Ito yung nut niya.
Pwede yan. Nilagay ko lang yan para hindi masira.
Dapat hindi mo to inano, inalis. Kaya yung purpose kasi nito, lagi na natili dyan. Kaya di balik pukpukin mo dito, walang mabagong thread. Hindi mababago. Na sira tuloy. Eh, magastos ka niyan. Dali mo yan doon para maayos. Ano na natin, sir, kasi dito medyo aminin namin nagkamali yung aking mekaniko. Ngayon, gagawin natin pamasin siya para mabalik. Para mabalik natin yan. Dahil dito, lagi ko naman na, ito malinaw, lagi ko sinasabi yan na hindi ito siya alisin pag nagtanggal ng magneto kasi minsan, mayroong mga magneto na napakatigas talaga tanggalin dahil na-stuck na. Pero ito, ipatrade lang natin, babalik siya dati. Kami na magbayad, wala problema. Hindi, wala nang ano, minsan kasi na loaded ba, hindi naisip agad. Aminin namin yung mali namin na dito talaga, maproblema lang. Matigas nga lang siya, iba ang procedure na gawa. Kasi kaya nga yung mga vlog ko una nga nakalagay dyan ng nut para hindi siya matanggal yung thread, adi masira yung thread. Yun yung purpose. Ipaangat lang konti para di masira. Ngayon, hindi ito nalagay na busalsal. Ipatrade namin, wala kang mabayaran dito. Kasi ang purpose kasi dapat tanggalin yung magneto dahil nagkaroon siyang contact doon sa starter motor. Ma-push start man or i-kick, tutunog talaga kasi sira yung starter motor. Dito lang kami nagkamali. Ipatrade lang namin. Aga mag-alala, babayaran lang namin yan dito para maayos to. Alisin na to dapat kasi para walang contact dito. Dalhin niyo sa machine shop ay. Babayaran lang natin. Para madali naman, pag-usapan lang natin.